Uy, uy, sana all.
Brief ng aking asawa, <laughs> nagsasampay ng
Oh my God!
Nagpupopo ay nakaupo pa. Guys, good morning ba ngayon o good afternoon o good evening? Ay, good afternoon pa pala ngayon. May nakita lang ako ditong ano, kumare ko nakikipag-wifi dito. Hindi naman sa amin, sa kapitbahay. Tingnan niyo naman kung saan niya nilagay. Dito daw malakas ang signal. Ano naman yun? Brief ng aking asawa, <laughs> nagsasampay. Nagpupopo ay nakaupo pa siya o naka-PL. Ayan, dyan daw malakas ang signal <laughs> sa brief ng asawa ko.
Uy, uy, sana all.
<laughs> Ang tawa ko ah. Dating ko dito sa bahay, ah, ang lakas nga naman ng signal ay nakakaupo din sa popo oh. Kailangan kasi malakas ang signal para makapag-PL ka, party live. Ayan, malakas nga ang signal. Ang galing naman ng brief ng asawa ko at ang lakas pala ng signal din. <laughs> Diyos ko po, oh, ang brief na ito, oh, PM lang kung sinong gustong bumili nito at ibibenta ko na at malakas pala ang signal nito. 1M. 1M <laughs> signal.
Oh my God!
So, wifi dito. Ano pa? Miss, miss. Nagpupopo din, oh. Talagang malakas ang signal ng kapitbahay, oh. Kahit malayo, eh, lakas na lakas, eh. O baka dahil lang sa brief na ito, kaya lumakas ang signal. Shout out sa may-ari ng brief, ang aking asawa ay tulog. Ayan, oh. Nakasampay nga naman dito, eh, walang paglagyan. Eh, di nga sa brief na are.
No.
Shout out. Are ho ang ano, may-ari ng cellphone. Babalat ng mangga. Naglilihi ho. Daming kinaing mangga, oh.
Unsa naman eh? Unsa?
Mapicturean nga rin brief na are. Ang lakas pala nito.
Ang lima naging isa.
Isa na lang.
Chili yan, di pagkain.
Yan, si Pangit.
Gawa nga.
Nananakam na sa sili si Pangit.